Yun o, yun. So yun po mga kadol, mapagpalang umaga po sa lahat. So ngayon mga kadol is nandito po kami sa gubat, no. Pagpatuloy po namin sa paghahanap po yung kaibigan po namin na kaibigan po sa kaibigan namin na si Rako at saka ni Dory, no? At ayan, dito po is oh, yun. Kasama ko si Bro Dokyo, 11, tatlo lang pala kami mga kadol, no? So ano po ito, patuloy tayo. Pero nandito po kami sa ilalim ng gubat mga kadol. Ano to, walang grabe, nakabahan ako, no? Kasi kapag ganito mga kadol is malapit tayo dito, nandito tayo sa ilalim ng gubat, hindi na po talaga basta-basta, no? So unang-una po yung mga ahas natin, pagka may mga ahas ba, sana apakan po natin, no? So unang-una yung mga gamot ng baliti, ayan. Yan, baliti yan mga kadol. At patuloy pa rin tayo sa paghanap, no, sa kaibigan natin Dory at Rako. So yun, medyo makulimlim dito dahil is ano ba? Yun. So unang-una mga kadol, no, magpapasalamat po tayo, no, sa ating mga subscriber at viewers po natin. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo sa pagpanood sa bawat video po namin mga kadol. Is shout pala kay Ma'am Yalim Toribia, Ping Pastor, Ma'am Jola Abong, Ma'am Ludina Picato, Mark Marbillas, Jing Seriaco, Bibian Baula, Biasi Jen. Sa lahat po nag-comment po sa ano natin, video po natin. Shout po sa lahat at maraming maraming salamat po talaga sa inyo. So tara, patuloy po tayo. Samahan niyo kami dito.
Kailangan natin makasiguro.
Bro, ayos lang kayo?
Bro, gumamit din tayo ng mga pangontra sa mga engkanto bro, mga elemento. Kasi hindi lang alien yung hanapin natin dito, makakasagupa tayo ng mga iba't ibang elemento dito.
Kaya nga, eh.
Ito yung area, tingnan nyo naman.
Wala ka naman maliti ako.
Nakikita mo talaga yung baliti? No?
Ha?
May baliti, nakikita mo?
Saan banda?
Yun, no?
Ha, yung bali, yung may bunga.
Oh. Hindi yan bunga, baliti yan.
Ha?
Baliti.
Kaya nga, tinulak na ako kanina doon.
Ha?
Tinulak ako. So yun mga ka-explore, off ko muna yung camera kasi kailangan natin to paghandaan.
Sige, mag-protection muna tayo mga kadol. I-off po natin yung camera mga kadol is ano tayo, mag-protection na tayo. Kasi ano lang, marami pong mga engkanto dito. No, hindi lang po talaga alien ang dito mga kadol. Mayroon pang mga engkanto. So i-off ko muna ang camera mga kadol, mag-ano muna kami, magdepensa. So yun mga kadol, no, tapos na po tayo naglagay ng depensa po sa katawan po natin. At kasi po ay hindi na po talaga basta-basta dito, no. So ano na tayo, mag-protection na po tayo mga kadol. Bro,
Ano yun?
may ano, may naramdaman ko dito. Ito ay baliti pa rin, no. Makapot sa malaking puno. Parang may kanto dyan mga kadol. Tumitingin lang.
Medyo tahimik. So, number 1 po sa Bro Dokyo. Kailangan po sundan po natin sa Bro Dokyo. Medyo sobrang makulimlim talaga mga kadol. Ayos lang ako bro. Ang dami kong nakikita doon. Hindi alien.
Ano?
Engkanto.
Nakita mo?
Oh.
Nakita mo yung engkanto?
Wow!
Nasa taas ng ano, ng punong kahoy, nagtayo lang doon, nakatayo.
Ngayon, hindi ko pa nakikita pero naramdaman ko. May engkanto sa taas.
Ako rin, hindi ko nakikita pero
Siguro bro, baka may third eye ka bro. Bakit ang bilis mo nakita yun?
Ha?
Baka may third eye ka.
Iwan ko bro, bakit ba nagpakita siya sa akin?
baka hingi siya ng tulong sa'yo, bro.
So, hindi
Nagpaalam ako.
ko nakita yung engkanto pero naramdaman ko ba?
Hindi naman sila nag-ano.
Grabe sa Mangkiting, nakita niya to.
Ano lang, nagpakita lang po sa atin.
Nakita yung ano.
Bro, ano kaya akyat tayo dun, bro?
Sige, sige, sige. Sige, mauna kayo bro, mauna kayo.
So mga ka-idol is patuloy pa rin tayo, no. Uy.
Parang may nababato ah.
Bro, may nang babato bro. Saan tayo sa itaas?
Ayan, malaking puno na naman.
Sir, sumuna ka bro.
Bro, saan ba tayo, bro? Tatlo yung daan dito, bro.
Hilo yun ah.
Ito.
Sa babo, umakyat na sa puno.
Musang.
Ha?
Musang.
Hindi yan, musang, bro. Musang ba yan?
Musang yan.
Kasi ano yung tama yan? Mustang o musang?
Kasi ang sa pagkaalala ko, yung musang, yung sa Scout Ranger. Yung pusa nila. Yung musang ata yun, di ba yun? Musang. Bro, may balon ba kayo, bro? Okay.
Wala.
May balon ba?
Wala. So yun mga ka-idol, no. So wala pa tayo nakikita ng alien, no. Yung nakikita lang po natin at naramdaman is yung mga engkanto po, no? Nandito po sa malaking puno, no? So yun, nakarating kami dito sa taas na may mga punong niyog at saka may mga saging, karlang, yung mga ubi ba. Pero dito sa paligid natin is ikutan po tayo ng mga malaking punong kahoy. You know. Mayroon na kayo nakikita ng alien, bro?
Eh, o kanina isa, doon banda.
Isa, dyan. Buti ano, may ano, aqua, ano lang. Yung engkanto lang po.
Kaya nga yung sabi ni Kuya Docs, parang may presensya ng mga sumakbo rito ng mga alien.
So tuloy tayo.
Bro, may sundang ka, bro? Ha? Mabango lagi kasi.
Ha?
Mabango. Parang may nangka dito ba?
Ano ba?
Hmm. Ayun. Nasaan bro Dokyo?
Hindi na. Hindi ko nakasakit.
Parang mabango dito. Uy, makatulo. UFO. Yun o, yun. Tago na tayo. UFO mga kadol.
Nakita ko.
Meron isa.
Ano yun?
UFO. Tago na tayo, tago. Ang daming mga kalaban dito mga kadol.
Saan si Sarge?
Doon, nagtago din.
Ayos ka lang dyan, Sarge.
Bro, mayroon, wala pa kayong nakita na ano, mga kasama natin sa kaibigan natin alien?
May nakita akong alien kanina. Alien at yung kalabang alien. May kausap siyang engkanto, bro.
May kausap sa engkanto?
Parang meron silang
Hindi kayong nakita ko ang engkanto?
Di ko sure, di ko kasi nakita yung nakita mo. Pero kanina, nakita ko sa kamera. Nag-uusap sila ng alien. Parang mayroon silang binabalak. Bakit sila?
Ano kaya no?
Pwede bang magsama yung alien at engkanto?
Iwan ko bro.
No?
Tanungin kaya natin.
Bakit parang nagkakaintindihan sila?
Tanungin din kay ano natin. Mga kaibigan natin alien.
Sige, sige. Problema natin ngayon, hindi pa natin hanap yung bakit yung nakikita ko, yung kalabang alien lang, yung kasamahan nila Rako at Dore, hindi pa.
Patuloy tayo. Wala pa. Nakita ko lang yung UFO.
UFO?
At saka yung
Ay, may nakita akong UFO pero iniiwasan ko agad.
engkanto. Kaya iniwasan ko agad kasi
Hindi naman natin pwedeng anuhin yan ng holy water, hindi maabot yan.
oh, hindi maabot. Hindi man yung ano natin. Ang hinahanap natin yung ano, yung kaibigan natin.
Ayan. Sige. So, pag nakakita tayo ng UFO bro, wag lang tayo tago tayo.
Tago tayo agad.
Focus tayo dun sa mga kasamahan nila Rako.
Sige, tara.
Kasi yan sila, kaibigang Rako at si Dore at si yung general niya si Saguri. Kapag nagkabuo sila ulit, malakas yan sila.
Lakas yun.
Pwede na sila lalaban dun sa mga kalaban. Kasi may angkin silang mga galing eh. Yung kanilang pinakapinuno, matalino. Yung general, matapang, madiskarte. Pati yung si Dore, magaling.
Kaya nga.
Kaya nga, kailangan nila yung isa't isa para ma ano nila yung mga sundalo nila, mamando nila ba.
Mabuo nila ba?
Kailangan nila yun. So tara, patuloy tayo. At lalo pa si Saguri. So kailangan mahanap.
Nakita ko kanina.
Nakita mo kanina?
Pero biglang namang umalis. Doon, doon banda nakita ko sa Gori doon.
Pag nakita mo siya, pagtiyagaan mo lang para umamo siya. Siguro ano pa siya, wala pa siyang tiwala. May pag-alinlangan pa siya, may takot pa.
Kaya nga.
So, wag lang tayong magsawa. Magpakilala tayo na kaibigan natin si kaibigang Rako at Dore. So, tara, patuloy tayo bro.
Ta.
Tara.